So hello mga idol, meron tayong binili ngayon na para sa motor. Meron din kasi yung mga nagtatanong na ibang idol natin na, "Idol, ba't parang nahihirapan umandar yung motor namin?" Kasi mga nagkarga na from 125 naging 160cc, o kaya yung 160cc naging 185 to 232. Yan mga idol. So yung iba nakakaranas sila ng pag cold start, agad nag-start yung motor nila. I advise, meron minsan problema din is yung battery. Nahihirapan yung battery na i-start yung motor nila kasi nagpalaki na sila ng makina. So, meron akong re-recommend sa inyo guys. Maganda siya. Battery, mura lang din. Mas mura nga to kaysa sa iba. Ito. You know. Max Square Technology. So, ang kinuha natin is 8.5 amperes. Kasi yung Giorno natin is around 6 amperes lang. So, kumuha tayo ng mas mataas, naging 8.5 amperes. Ito siya guys, papakita ko sa inyo. So, pag nakuha niyo yung package, ito siya oh. Yan, lithium powered. Oh. So, LiFePO4 yung battery niya. So, mas matagal at saka mas malakas na pag ganito. So, ang package niya kasama niya yan. Battery and then yung charger. Hindi mo na to kailangan gamitin kasi nga yung battery is fully charged na. Pwede niyo siyang isalpak agad. Okay? So again, keep safe everyone. Always wear your helmet. Pakita ko sa inyo pag naikabit na. Alright?